Good morning, guys! Good morning, mga lalabs! Mega love shout out sa lahat. Guys, I'm sorry hindi makakasupport si Mommy Perly Vlogs dahil ayan, nakikita niyo ang aming ililigpit pa na mga gamit dahil naglilipat kami, guys. So, naandito na kami sa kusina at ayan, Diyos mio, marimar, hindi ko alam kung paano ito ililigpit. Galing ito sa ref. Ayan, nilinis ko muna yung ref para bago siya ilipat ay malinis naman. O, di ba? And ito pa yung malaking kalan, guys. Nilinis ko na rin siya kasi matagal na hindi nagagamit. Medyo may ano, may mga tae-tae lang naman ng ipis at ng daga. Ayan guys, I'm sorry naman, hindi ako makakasupport talaga, guys. Pero pag ako ay nakakita ng mga nagla-live at ako ay nakasilip-silip din sa YT, ako ay mag-susupport. Magdudot ba rin kahit papaano. Hindi na lang ako magpaparamdam sa inyo. Dahil syempre, hindi ko matiis ang YT kahit busy tayo ay ano, kailangan magsilip. <laughs> Igala ang ating pangalan. Ayan guys, oh, kukunti na lang naman ang aming ligpitin. Kasi ito yung mga mahirap iligpit kasi ayan oh, mga babasagin at mga babasagin pa rin. At 'di ba, ayan, ang daming kalat sa kusina. Thank you guys. Salamat sa inyong pang-unawa. <laughs> Ayan, kalahati pa lang ito ng aming kakalatan.